Good morning, good day mga kamamshi! Yes, I'm back! Today po, ang lulutuin natin ay ginataang pugita po or octopus. Yes, hindi ko alam sa anak ko bakit yan ang kanyang pinapaluto for today. Ayan ang ating mga ingredients. Meron tayo dyang octopus, dalawa pong malaki. Ayan siya. Meron tayong kakanggata, dalawang gata po yan, pinapiga. Meron tayong luya, siling haba, bawang, sibuyas, konting bagoong, salt and pepper to taste, patis, pangpalasa pag ating sinangkutsa. Optional po ang ating onion leeks. Kung meron, okay. Kung wala, okay din po. Let's start the cooking na mga mamshi. Yan, ipainit tayo ng mantika. Nag-start na tayong maggisa. Start tayo sa luya po, ginger first. Maraming luya para makatulong yan para mabawasan yung lansa. Wait po natin hanggang maluto yung ating luya para lumabas po yung kanyang aroma. Next ko na po yung ating sibuyas at bawang, pwede po sabay na. Ayan. Napakabilis lang po nitong lutuin mga dear kasi hindi po siya kailangan matagal. The more na pinakukuluan nyo na matagal yung ating octopus, lalo po siyang tumitigas. Kaya dapat timing po yung pagluluto. Next ko na po yung sili. Lagay na rin natin yung ating bagoong sama sa gisa. Then, next ko na dyan yung ating octopus po. Yung ating pugita. Ito na po yung ating octopus. Ayan. I-ano na natin para masangkot siya. Bango. Lalo na po yung ating siling haba. Ang bango niya. Lagyan ko na po ng patis. 2 kutsara lang po. 1, 2. Ayan, medyo namuti na po siya. Sign na medyo naluto na po yung ating tako o octopus. Tako, sa hapon pala yun. Ayun. Lagyan na natin ng coconut milk. Frozen tong aking coconut milk kasi supposed to be, nung isang araw ko pa to dapat niluto.
Kaya lang nagkaroon ako ng lakad, kaya ngayon ko na lang po siya niluto. Ay, tutunaw naman po yung gata. Lagay na natin yung ating salt and pepper. Ayan, nakita nyo, hindi ako naglagay ng tubig, mga sis ha, mga mamshi, wala pong tubig. Nagtubig lang talaga yung octopus. Tapos, lagay nyo lang po sa low heat hanggang kumulo na ng kumulo. Ayan. Hanggang lumapot po ng bahagya yung ating coconut milk. Inalis ko po muna yung ating octopus kanina. Tapos, pina-evaporate ko po muna yung ating coconut milk o yung sabaw natin kasi sobrang dami, pinalapot. Ayan, malapot na siya mga dears. Ibabalik ko na po ngayon yung pinakalaman niya. Ito na siya, ibabalik ko po ulit. Ayan. Kasi kanina sobrang dami ng sabaw. Tapos lalagay na natin yung ating onion leeks. Simmer lang natin yan ng 5 more minutes, then okay na po yun. Pwede na po natin i-serve. Yes! Thank you po for watching. Salamat po sa pagtangkilik ng aking vlog. See you on my next vlog, mga dear. Please like, subscribe, share na rin po nyo ang aking mga video. Thank you, thank you so much po sa inyong pagtitiwala. Love, love, love. See you on next vlog. Let's do the eating, guys.